Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Isang barko ang pinalubog ng US at Philippine forces sa pinag-aagawang South China Sea sa panahon ng malawakang pagsasanay. LAOAG, AP, ng Pilipinas, bilang bahagi ng malawakang pagsasanay sa digmaan sa loob at paligid ng pinagtatalunang South China Sea na nagpagalit sa Beijing, naglunsad ang mga puwersa ng US at Pilipinas, na suportado ng isang Australian Air Force Surveillance Aircraft, ng isang barrage ng high-precision rockets, artilerya, sunog, at mga airstrike noong Miyerkules, at nagpalubog ng kunwaring barko ng kaaway. Pinagmasdan ng mga dayuhang diplomat at opisyal ng militar ang artillery show mula sa tuktok ng burol sa isang mabuhanging dalampasigan sa Laoag City, hilagang lalawigan ng Ilocos Norte, tahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang taunang Combat Readiness Drill na kilala bilang Balikatan o Balikat sa Balikat sa Tagalog, ay kinasasangkutan ng humigit kumulang 16,000 militar na lalaki mula sa Pilipinas at Estados Unidos, ilang daang sundalong Australiano, at mga tagamasid ng militar mula sa 14 na iba pang bansa. Nagsimula ang mga pagsasanay noong Abril 22. Ito ang pinakahuling halimbawa kung paano pinalakas ito ng US at Pilipinas, na may partnership sa kasunduan sa pagtatanggol noong 1950 S bilang tugon sa mas mapanindigang aktibidad ng China sa pinagtatalunang teritoryo ng Asya. Habang ang mga aksyon ng China sa South China Sea ay nagiging isang malaking pag-aalala, inutusan ni Marcos ang kanyang militar na ilipat ang prioridad nito mula sa ilang dekada na mga pagsisikap sa domestic anti-insurgency patungo sa pagtatanggol sa ibang bansa. Ang estratehikong pagbabagong ito ay naaayon sa mga ambisyon ng administrasyon ni US President Joe Biden na patatagin ang isang Indo-Pacific Alliance ARS sa oposisyon sa China. Pinagalitan ng China ang Pilipinas sa pamamagitan ng patuloy na paggamit ng malalakas na water cannon, isang military-grade laser, blocking motions, at iba pang mga peligrosong aksyon sa matataas na dagat malapit sa dalawang pinagtatalunang South China Sea Shoals upang guluhin ang mga barko nito na Navy at Coast Guard. Nagdulot ito ng maliliit na banggaan na sumira sa mga supply vessel at nasugatan ang maraming tauhan ng hukbong dagat ng mga Pilipino.
Sinabi ni Jose Romualdez, ang ambasador ng Pilipinas sa Washington, sa The Associated Press sa telepono na, "We're under the gun. Saan pa tayo pupunta dahil wala tayong mga mapagkukunan upang harapin ang lahat ng pambubuli na ito na nagmumula sa China," pahayag ni Romualdez. Pinili naming suportahan ang Estados Unidos at ang mga sumusuporta sa ginagawa ng bansa, ang tamang partido. Sinasabi ng China na sinimulan ng Pilipinas ang labanan sa pinagtatalunang tubig sa pamamagitan ng pagsalakay sa mga rehiyong malayo sa pampang na minarkahan sa isang mapa na may 10 gitling. Ayon sa ulat, ang Philippine Coast Guard at iba pang sasakyang pandagat ay pinilit na umalis sa ilang lugar ng Chinese Coast Guard at Navy. Isang hatol sa internasyonal na arbitrasyon noong 2016 na batay sa United Nations Convention on the Law of the Sea na nagdeklarang hindi wasto ang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea dahil sa mga makasaysayang dahilan ay madalas na binanggit ng Pilipinas. Tumanggi ang China na makilahok sa arbitration case na dinala ng Pilipinas noong 2013, tinanggihan ang desisyon at ngayon ay tumatangging sumunod dito. Sa panahon ng pag-ensayo ng labanan, ang mga jet ng US at Pilipinas ay naghulog ng mga bomba at nagpaputok ng mga missile sa simulate na barko ng kaaway na paulit-ulit na lumubog habang ang itim na usok ay umuusok mula sa hulihan nito. Ang target na barko ay itinayo sa China, ngunit iginiit ng militar ng Pilipinas na ang mga problema sa mechanical at electrical ay nagtulak sa Philippine Navy na i-decommission ito noong 2020. Sinabi ng mga opisyal mula sa militar ng Pilipinas na walang bansa ang target ng mga pagsasanay. Tinutulan ng China ang pagpapalawak ng presensya ng militar ng Amerika sa lugar at ang mga pagsasanay sa militar na kinasasangkutan ng mga puwersa ng US, na sinasabing ang mga pagkilos na ito ay magpapalaki ng tensyon at malalagay sa alanganin ang seguridad sa rehiyon. Ang mga pagsasanay sa militar ay isinagawa sa at sa paligid ng mainit na pinagtatalunang rehiyon ng Spratly Islands, kung saan ang China ay mahigpit na nagpatrolya kasama ang mga Coast Guard, Navy, at mga hinihinalang militia flotilla nito sa unang pagkakataon sa mga taon. Lunes, nag-ensayo ang US at Filipino Marines na sinakyan ng mga Black Hawk helicopter na kontrolin ang isang airstrip sa Itbayat, ang pinakahilagang bayan sa bansa, na matatagpuan malapit sa southern Taiwan sa Bashi Channel. Ang AP ay kabilang sa ilang piling media na inimbitahang panoorin ang combat drills sa lupa at sa himpapawid. Upang ipakita sa China na maaaring mayroon ka ng lahat ng mga barko na mayroon ka, ngunit mayroon kaming maraming lakas upang malunod ang lahat ng mga ito, isang alyansa ay mahalaga, sinabi ni Romualdez.
Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.